Ipinagdiriwang ni Kim Chiu ang 18th anniversary sa showbiz. Nauubusan ako ng salita, ngunit nagpapasalamat lang ako sa magandang paglalakbay na ito. Noong nakaraang Hunyo 3, 2024, ipinagdiwang ng aktres, TV host na si Kim Chiu ang kanyang ika-18th anibersaryo sa showbiz matapos siyang tawagin bilang Pinoy Big Brother Teen Edition One Big Winner noong 2006. Forever grateful si Kim Chiu sa lahat ng kanyang supporters dahil sa lahat ng tagumpay niya sa loob ng buong taon sa industriya. Nagsimula si Kim sa showbiz sa pamamagitan ng pagsali niya sa Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006. Sa Instagram kahapon, June 5, 2024, nagbahagi si Kim ng larawan mula noong PBB days niya hanggang sa kanyang estado ngayon. Sabi ng It's Showtime co-host, June 3, 18th year in showbiz. Naubusan ako ng salita, ngunit nagpapasalamat lang ako sa magandang paglalakbay na ito. Pinasalamatan ng aktres na si Kim Chiu ang mga fans na naghanda pa talaga ng sorpresa para sa kanya. Aniya, espesyal na salamat sa aking team KCG na pamilya sa pagpapaalala sa akin noong araw na iyon at sa paglaan ng oras, pagsisikap, pagmamahal at walang kondisyong suporta na ibinibigay niyo sa akin sa mga nakaraang taon. Grabe pa surprise niyo that day. Huge thank you, Monica and Mitch. Grabe. Thank you for the lead billboard, food for the entire Showtime and ASAP family, the roving billboard here and in Cebu, and many more. Maswerte rin daw siya dahil sa mga taong nakapalibot sa kanya mula nang siya'y nagsimula sa showbiz hanggang sa estado niya ngayon. Sa mga taong ito raw ay hindi umaasa ng anumang kapalit. Aniya, I am fortunate to have people like you in my showbiz career. Nakukuha o nakakatanggap ako ng ganito at wala kang hinihinging kapalit. Through ups and downs, you've been with me. Maraming salamat for making me feel loved, wanted, and appreciated. Maraming maraming salamat. Hindi raw biro ang 18 years niya sa showbiz. Pagtatapos ni Kim, 18 taon sa negosyo, nagpapasalamat ako sa tiwala na ibinibigay niyo sa akin ng makulay makintab na napakagandang mundong ito. Sa lahat po ng sumusuporta at nagtitiwala sa akin, maraming salamat po to the people I've met, worked with for the past 18 years. Maraming salamat po. Narito ang isinulat ng aktres sa kanyang caption sa kanyang Instagram post. June 3, 18th year in showbiz. I am out of words, but I am just thankful for this beautiful journey. Special thank you to my Team KCG family for reminding me that day and for taking me time, effort, love, and unconditional support you've given me through the years. Grabe, pa-surprise niyo that day. Huge thank you, Monica and Mitch. Grabe. Thank you for the lead billboard, Food for the entire Showtime and ASAP family, and roving billboard here in Cebu and many more. I am fortunate to have people like you in my showbiz career. Maraming maraming salamat po for making me feel loved, wanted, and appreciated. Maraming maraming salamat po.